Patuloy po ang pag-init ng election season sa bansa kung saan patuloy din ang pagpaparamdam ng mga politiko na tatakbo sa twenty twenty-five elections. Kaugnay nito, posible nga bang makita ng publiko ang pagsanib puwersa ng Liberal Party at Makabayan Bloc? Ang buong detalye ikukwento sa atin ni Charmaine Abong.
Bukas umano si Liberal Party Secretary General Teddy Baguilat sa pakikipag-alyansa kasama ang Makabayan Bloc sa binubuo nitong senatorial slate para sa twenty twenty-five elections. Ayon sa kanyang panayam sa Politiscoop, pinahapyawan nito ang interes na makipagtulungan sa Makabayan upang bumuo ng linya ng mga senador na kakatawan sa bawat sektor. Aniya, patuloy pa rin ang pakikipag-usap niya sa mga ito, ngunit wala pang formal na diskusyon na nangyayari.
It's high time na mag-usap-usap tayo kung gusto talaga natin na uh, you know, ipakita na itong alternatibo sa mga Marcoses at saka sa, sa Duterte.
Oo. Mm.
So hopefully, no,
Bukod pa riyan, ibinahagi rin ni Baguilat ang planong pagtakbo ni dating Senadora Leila de Lima sa pagkakongresista sa ilalim ng kanilang partido.
Hmm.
uh, nag-usap kami, tapos syempre tinatanong namin, "Ma'am, ano ba ang plano?" Sana, sabi niya, "Not this time." Ayaw niya rin ng local kasi mga kamag-anak niya rin yung mga tumatakbo sa Camarines Sur, sa Iriga.
Mm.
And then sabi niya, if ever man, no, baka open ako sa party list. Yun lang ang sabi niya. But since hinihintay niya kasi yung desisyon, eh, since natapos na yung desisyon, uh, mag-meeting kami sa mga susunod na linggo.
'Yun, oh. Hmm.
Uh, we'll, we'll see, no, what she decides.
Samantala, desidido umano ang Liberal Party na tumakbo bilang isang party list sa halalan. Ipinunto niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng critical voice sa Kamara, kagaya na lamang nina Albay District Representative Edcel Lagman at Makabayan Bloc na nanguna sa pagpuna sa confidential funds ng Vice Presidente.
Yung power of a critical voice, lalong-lalo na sa panahon ngayon na sobrang laki ng supermajority, na, na-realize ko, at least personally, no, na-realize ko na hindi lang naman kinakailangan sa Senado na meron kang <laughs> critical or independent minority, no?
Mhm, mm. Hmm. Mm.
Mas mahalaga pa nga minsan sa House of Representatives, no?
Mhm.
Importante na kahit kakaunti, and definitely in the next uh, three years, no, after uh, two thousand twenty-five, kakaunti lang talaga yung ma- ma- mahalal na opposition o minority. But is madagdagan. And we hope mm. sa madagdagan yung bilang through the party list.
Ako si Charmaine Abong para sa Kwentong Politiko.